Kakain ka na, sir, ng baboy at linggo na din ang ipangingilin mo? Just asking. Ayan. Isa kasi ito sa mga viewers na kung saan gusto niyang malaman dahil ako ay umalis sa Seventh-day Adventist Church na kung saan ang Adventist ay hindi kumakain ng baboy at nangingilin ng araw ng Sabat. Dahil umalis na ako dito, tinatanong niya ngayon na ako ba ay kakain na ba ng baboy at linggo na ba ang araw ng aking ipapangilin. Yan. Ako naniniwala, walang problema sa kanyang question. Kaya pinili ko siya upang sagutin. Kasi unang-una, hindi naman offensive. Ikalawa, tanong lang naman ito. Wala namang masama kung may magtatanong sa akin ng ganito. Kasi nga naman, may mga member ng Adventist na naku-curious sa akin dahil umalis na ako sa Seventh-day Adventist. Baka iniisip nila na ako ba ay kakain ng baboy or linggo na yung araw ng ipangingilin ko. Kaya nga meron ako naririnig na, kaya ka lang naman na umalis sa Adventist kasi gusto mo nang kumain ng baboy. O kaya gusto mo nang mangilin ng ibang araw. O at least kahit papano makakasagot ako sa ganitong mga tanong. Eto ano lang correction lang, brother, hindi naman sa ako ay sumasalungat sa iyong question. Pero bilang paglilinaw na lang din kahit sa mga member ng Adventist, dapat maintindihan natin na yun pong kabawalan sa pagkain ng baboy at saka yung pangingilin ng Sabat, yung ikapito, ay hindi ito actually original na doktrina ng Seventh-day Adventist. Meaning to say, hindi sila yung unang bumuo po nito. Ayon nga sa history ng Seventh-day Adventist, ito yung mga aral na inadapt nila galing sa ibang sekta o pananampalataya. Kaya magtataka ka ngayon, kapag ka ikaw ay nangingilin ng Sabat o kaya hindi kumakain ng baboy, iniisip nila na pang-Adventist na aral lang. Kaya nga noong ako ay umalis sa Adventist tapos nagtuturo pa rin ako about sa Sabat, meron ako nabasang comment na, oh brother Ray, nangingilin ka pa rin naman pala ng Sabat eh, bakit ka pa umalis sa Seventh-day Adventist? Oh. Sa akin, malinaw sa akin yung pag-alis ko. Nga lamang, marami nagkakalat ng fake news. Maraming mga nagbibitaw ng hindi magagandang dahilan daw kung bakit ako umalis. Una, para mag-create ng galit sa mga miyembro. At magbigay din ng fake information kasi siguro may pinapangalagaan sila at dahil natatamaan sa aking mga pinopost, eh, ang paraan is sirain yung aking pagkatao. Ako hindi naman ako galit, wala naman pipigil sa inyo kung magsasalita kayo ng ganyan kasi ang totoo mananatiling totoo. Ang fake news, kahit gaano karaming maniwala, fake news pa rin yan. So nililinaw ko lang po sa pagkakataong ito, yung pong kabawalan sa pagkain ng baboy at saka yung pangingilin ng Sabat, hindi po ito nag-original sa doktrina ng Seventh-day Adventist. Ito po ay inadapt lamang po nila. Ibig sabihin, kung ako po mananatiling hindi kumakain ng baboy at nangingilin ng araw na Sabat, hindi dahil sa ako ay Seventh-day Adventist pa, kundi kasi ako po ay nakapokus sa kautusan na ng Panginoon Diyos. At yun pong kabawalan sa pagkain ng baboy ay labag sa kautusan kasi nakakasama yung baboy. Alam natin na ang baboy hindi siya idinisign ng Diyos bilang pagkain. Tuwiran ngang tinawag sa Biblia na ang baboy hindi pagkain, kundi ito po ay marumi at karumal-dumal.
Kaya hindi ako kakain ng baboy kahit hindi na ako Seventh-day Adventist sapagkat hindi naman Seventh-day Adventist ang gumawa ng aral niyan, kundi yun pong Biblia, yung kautusan ng Diyos. At dahil labag yan sa kautusan ng Diyos, ito pa rin po yung aking tinitindigan. Nananatiling hindi po ako kumakain ng baboy sapagkat ako'y nakapokus sa kautusan ng Diyos. Ganon din yung araw ng Sabat. Imposible din na kahit hindi na ako Seventh-day Adventist, ay mangingilin na ako ng linggo or ng ibang araw. O kaya kagaya ng iba na wala ng araw ng pangilin, puro pagsamba lang. Eh, hindi po mangyayari yon sapagkat labag po sa 10 utos ng Diyos ang hindi pangingilin ng araw ng Panginoon. Di ba sabi sa Biblia, 6 na araw kang gagawa, gagawin mo ang lahat ng iyong gawain, ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan, huwag kang gagawa ng anumang gawa. At ang sabi ni Kristo, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao at di ang tao ng dahil sa Sabat. Hindi naman sinabi sa Bible na ginawa ang Sabat ng dahil sa mga Adventist. Hindi ho ganon. At ang mga Adventist hindi naniniwala na para sa kanila lang ang Sabat. Ito ay ibinigay ng Diyos sa ikabubuti ng sangkatauhan. Kaya sa tanong ni brother na kakain na ba ako ng baboy at mangingilin na ba ako ng araw ng linggo o ibang araw na dahil hindi na ako Adventist, ang sagot po ay hindi po. Sapagkat, kagaya ng aking binanggit, hindi po original sa Adventist ang mga turo na yan. Ikalawa, yan po ay aral na itinuturo ng Biblia na kapag sinuway mo yan, kumain ka ng baboy at nangilin ka ng ibang araw, hinahatulan ng Biblia na ikaw po ay nagkakasala. At dahil ang inyong lingkod, bagamat hindi na Adventist, ay nakafocus pa rin sa kautusan ng Diyos, nananatili po tayong nangingilin ng Sabat at hindi kumakain ng baboy.